Guys, dito tayo sa yung ano nila dito, yung may mga ano sila dito sa soccer. Oo, ito ang lugar niya. Ang laki-laki dito guys. Mm-mm. Ayan. Ayan. <laughs> Sobrang init dito guys. <laughs> Naisipan ko dumaan dito. Oo. Yan. Mm, ang init. <laughs> Tapos dito ang likod. Uh, yan.
Sabi ka haggard ni mo, day. Uy, ang daming mga pimples sa mukha. Tapos yung kulot mo talaga, mahangin talaga dyan.
Sobrang laki dito ang lugar nila dito guys. Kung may mga ano sa soccer nila dito, oh. Ayan.
Sa loob guys. First time ko dito.
Ayan, ang laki ng lugar nila dito guys, ang area.
Sobrang laki pala dito guys. Dito mag-ano sila, maglaro ng ano yung soccer kung mag-final na. So matagal-tagal ako dito nakakita na dito. Tapos first time ko din pumasok. Kaya naisipan ko pumasok ko talaga kung tingnan ko dito ang loob. Napakalaki pala guys. Uy, sus. Ayan. Ang laki-laki ng lugar dito.
Guys, meron exercise na dito ng ano, magboxing. <laughs>
Kahit walang gloves guys, huwag naman kayo mag-ano ng comment ha. Try lang to, try ko lang to siya kung ano. Masakit pag walang gloves sa kamay kasi ano, kailangan talaga may gloves. Kaya tinatry ko lang kung paano to dito. Suntok-suntokin. <laughs> Ito yun siya guys, yung ano niya, yung magboxing siya. Magboxing dito ang mag-ano. Meron pala ditong ano ng boxing. Mm-mm. Ayan. So, ito yung harap niya guys. Oh. Ayan. Kung saan tayo magpasok. Sa tabi lang siya ng daan.
May pag ano dito ng
Guys, ilang araw na to yung ano ko, liig ba, masakit. Maglingon. Nagsabi yung mama ko, sa pagtulog ko daw, hindi daw ako nakabalik, ano ba, nakabalik sa kabila. Na, hinayaan ko lang kasi dandahan ko lang siya, ganon-ganon ko, ino, hilot-hilot ko lang siya, dahan-dahan. Tapos, mga ilang araw na to siya guys, hindi pa man din nawala. Oh, pag hinihilot ko yun siya, mamumula. Ewan ko ano kaya to, hangin kaya to siya guys, o ano. Tapos nilagyan ko na siya ng minyakapak. Mag, kung hangin to siya sa loob, ano, mawala sana siya kung, i-ano, hindi man siya guys. Uy, magwalik laman ang sakit niya. Kaya, ito yung i-ano ko guys, oh. Pamukol to sa likod. I-ganon-ganon ko siya guys, kasi kung kamay lang, hindi ko kaya. Sobrang sakit. I-ganon-ganon ko. Ayan. Iwan ko, naghanap siguro to ibang liig ay. <laughs> Sobrang sakit. Maglingon ako. Kailangan idahan-dahan ko muna maglingon. Kasi hindi pwede ibigla oh. Hmm, namumula ko. Sabi sa mga insect dito no, kung mamumula daw, ano, maraming hangin daw. Pero mag maghanghang man din yung nilagyan ko siya ng minyak. Yung ano, no, namumula talaga siya. Ewan ko ano kaya to guys. Oh, mga tatlong araw na to siya. Hindi pa nawala.